Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan bali, meron pong pupunta dito sa atin mamaya at uh, bibili po ng alimango. Ay, pasensya na po kayo sa ingay dahil magbubukas po tayo ngayon ng generator dahil brownout nga po. Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng mga bumibili sa amin ng mga alimango. God bless po sa inyong lahat. Small muna, ayan, small. Yan yung malalaki. Ayan. Okay na yun.
Ah, pipili ka na sa'yo.
Ito yung malaki. Sige. Alalayan mo ganyan at baka lumusog. Two.
Social media.
Oo. Sige, two media. One fourth. Nandito na po yung bibili ng ating alimango. Pasensya na po't maingay at run out po ngayon dito sa amin. Ito po yung mga kasama po nila. Hello po.
Ano lang, yung one thousand kay ano, kay Baby Teo.
Ay, thank you po. Ah, salamat po.
Punta kami.
Sige po. Ah, salamat po.
Thank you.
Ah.
Salamat. Bye, Teo. Bye. Salamat.
Salamat po.
Picture daw kami.
Ah, sige po. Ah.
Wala ka hindi.
Tira, to, picture mo dila. Sama yun. Oh. Picture, picture mo.
Ayan guys, at bali umalis na po yung pong bumili sa atin ng alimango. At ayan po si Milot ni Val, busy-busy po sa pagluluto. Pasensya na po at uh, brown out po dito sa amin kaya maingay. Tapos ayun pong bumili ng alimango ay sila daw po may swimming sa Real. Kaya hindi na rin po pumasok dito sa ating loob. Ayan, binigay ko muna po. Halika baby ko, lapit dito, lapit. At Milot, may binigay para kay baby.
Ha?
Bukod dun sa bayad sa alimango ay may one K para kay baby.
Wow! Try mo po mga iabot kay Teo.
O, mahal ka, oh. Para daw sa iyo. <laughs> Sabi may thank you po.
Thank you so much po.
Oh, baby.
Wow!
Wow, thank you po.
Wow!
<laughs> Dadagdag po ni baby sa kanyang uh, thank you po.
Naka-smile. Thank you so much po. Idadagdag po namin sa savings po ito ni Teo.
<laughs> Thank you po. Sabihin mo tayo, thank you po.
Thank you po.
The next day.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay magtatanim po kami ng talong. Tsaka po ng sitaw.
Ba't natin binunot?
Yan, tatanim po tayo ng mga gulay. Dahil nga po sa maganda ang panahon ngayon dahil po umulan. Basang-basa po ang lupa. Kasama po namin si Kim.
Bunyo ito ko.
Oo. Binubunot po ni Bossing yung ano ay talong.
Laki mo ng kabon ha.
Okay na. Ito po yung mga buto na itatanim po natin.
Ay, pwede.
May okra, sitaw, may sili. Saka po ito ah. Si Bossing po ay magpapakain muna ng mga alimango. Ako po ay maghuhukay na po ng lupa para makapagtanim na po tayo. Lalaliman po natin ang hukay. Lalaliman po natin ang hukay. Ito po ang ating magiging pataba. Ipot. Palaw.
Ay, nako! Guguluhin naman ninyo ito aking tanim. Alis, alis, alis! Oh, ay nakan may masyadong <laughs> masyado ng lubog pala. Yan, ganyan lang ah. Mabubuhay kayo ha. Teka, lalagyan ko uli ng ipot. Mabubuhay kayo ha at saka kayo mamumunga ng marami. Delikado nga pala itong maano ng aso. Dapat ay ito'y may bakod. Yan, okay na yan. Saka na uli natin dagdagan ng lupa kapag ka malaki na siya. Si Nini po ang taga-dukal po ng lupa. Taga-bungkal. Okay na yun, Nini. Yun naman ah. Ayan. Ayan. Yan po, bali, nakapagtanim na po tayo dito ng talong. At ngayon naman po ay ang itatanim natin dito ah, ay sitaw. Tapos dun sa uh, dulo, dun na busing ang okrahan. Dun po sa banda roon ng okra. Sulot.
Ito po ay sitaw. Ito ay tinatanim natin ito.
Dapat siya kamuti magamahasan mo.
Ubos na ang sitaw. Yan po, bali pauwi na muna po kami. At um, umuulan na po. Sa isang araw na lang po ulit to. Kaya bukas pagtila kami magtanim. Bali na itanim na po lahat ang sitaw at saka po ang talong.
Sino muna? Ikaw?
Ikaw na muna.
Ano?
Ikaw. Si Bossing po ay magtatanim na rin po dito sa aming gilid ng talong. Lagyan mo, Bossing, ng kawan, yung kawayan. Para hindi danasin ng aso o kaya pusa. Maganda po ang pagtatanim namin ngayon, gawa po ng maulan. Siguradong tutubo po kaagad.
Kausapin mo, Busing.
Sure kan. Buong pala lupa yun.
Mm-mm. Aring eh, ari yung eh, ano diyan, idagdag.
Dalawa sako.
Mataba po ang lupa dito sa gilid namin at yan po'y tinatapunan namin ng ano ah.
Oh no!
Tinatapunan po namin yan ng mga nabubulok na halimbawa pag nagbalat kami ng pipino, yung pong mga pinagbalatan po ng prutas, yan po namin itinatapon. Saka minsan po yung mga tangkay ng gulay, diyan po namin tinatapon. Kaya mataba po yung lupang iyan. Patagilid na busing yung ating kuwan ah.
Tinagaan nila siguro yung...
Yan po ang aming sili ditong labuyo ay maraming bunga. Malagyan ng lupa. Busing yan palang ano ay maitanim nata doon.
Yun lang, tayo tatanim. Ilan tayo?
Yan ay ang puno ng ano ah.
Tatatlo.
Yung puno ng langka.
Nanay, pang, pang kadlon.
Mm. Ito po ay siling labuyo. May siling green pa po kami doon ah. Marami pong bunga. Dalawang puno pa po iyon. Ayan po at magsha-shoutout muna po tayo. Shoutout po kay Gloria Manalastas. Shoutout Ate Nels, lagi kaming nanonood sa inyo ni Milot. Sarap niyong panoorin, nakakawala ng stress. Salamat po. Sabi mo baby ko, salamat po. Ate Nels, pa-shoutout din po from Japan po ako. Joris Oyadomari Iskelio. Iskilo. Ano? Iskilio. Pasensya na po sa pronounce ko. Ah, good vibes lagi kapag pinapanood ko kayo nila Melody, Anina Milot at Tarashot. God bless po. Hello po, salamat po. Ronald Pabian, hello po. Ate Nels and Bossing, lagi po akong nanonood ng YouTube channel nyo. Shout out po sa Pabian family from Atimonan, Quezon. Yan, shout out po kay Sir Ronald Pabian.
Ah, ito, Ronaldo Sembu Ronaldo Simbulan. Ate Nels, pa-shout out naman po from Tondo, Manila. Yan, shout out po. Sabi mo, baby ko, shout out po. Ellen Hubilo. From San Pedro, Laguna po ako. Shout out po, Ate Nels. Yan, shout out po. <laughs> Melo Delos. Melo Delos. Pa-shout out din, Sis Nels, watching from Egypt. Nanonood muna ako sa inyo pagising bago baba ng bed. Yan, salamat po. Shout out po ulit kay Faye Banyes. Hello po, shout out naman. Palagi akong nanonood sa inyo. Taga Cebu City ako. Yan, salamat po. Thank you ka doon, Marco. Dali. Dores Perpetua. Hello, Ate Nels Bossing. Salamat sa pag-shoutout mo. Sabi ng asawa ko, pa-shoutout daw. Name ng asawa ko ay Eric Perpetua. Tuwang-tuwa asawa ko kay Teo. Mukha daw anak mayaman, ang ganda ng kutis ni Teo. <laughs> Pa-shoutout uli sa asawa ko, Ate Nels, Eric Eric Perpetua. Yan, salamat po. Shoutout po. Kutis mayaman daw ang bibi ko. Suso. At Kambosing. Hello, Ate Nels. I'm watching always your video. I'm here in Vienna, Australia. Austria. Pwede po pa-shoutout sa sunod niyong video. Salamat and God bless po. Shoutout po. Salamat po. Jerry Diborde. Watching from Antipolo City. Shoutout naman, Nel. Sobrang sipag ni Bossing. Proud na proud ako kay Bossing. God bless us. Yan. Salamat po. Shoutout po. Arnel Cadormigara. Ingat po. Pa-shoutout po dito sa Liliw, Laguna. T Y po. Yan. Salamat din po. Ikat nag-ano na yung salamin ko. Hindi ko na maaninaw po. Punasan ko muna po. Baby ko, shoutout ulit tayo, mahal ko. Hello. Ah, ito si John Very Vlogs. Hello, watching from Alessandria, Italy. Kakamiss naman street food na yan. Kakamiss tuloy Pinas. Pa-shoutout Ate Nels, Milot at Bal and Milot. Shoutout po. Hello po sa inyo. Joel Bios, watching from Saudi Arabia, Dammam. Pa-shoutout po. Hello po. Shoutout po. Vivian Esteves. Ate Nels, pakibati naman po. Taga Sumulong Highway ng Antipolo City. Hello po, Ma'am Vivian. Hello po.
Super cool, awesome. Ate Nels, pa shout out po. John Slay, Baste, and Sam. Thank you po watching from Brampton, Canada. Since day one po. Silent viewer and subscribers nyo po kami ng family ko. Yan, salamat po. Yan, thank you po sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat. <laughs> Bye-bye po. Shout out po sa inyong lahat. Tayo. Bye-bye po. Shout out po sa inyong lahat. Pa. <laughs> Yan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Bye-bye ka doon, tayo ko! Bye ko! Bye-bye! Shout out po sa inyong lahat!